Medyo weird lang na yung presidente ay nag-i-insert sa sarili niyang budget, no?
Mhm. Mhm.
Yung N E P na siya ang gumawa. No?
Ki- Tsaka yun,
Kaya yun lang ang uh, tingin kong uh, uh, dapat nating uh, maging circumspect tayo.
oo. Tsaka sir, ano and partner, no, kung matatandaan natin sa SONA ng Pangulo, doon niya, siya mismo ang nagbulgar nga nitong ah, mga anomalya sa flood control projects. Posible kaya yun na siya magbubulgar ng something na pwede palang bumalik din sa kanya eventually. Anyway, sir, kasi <laughs> init ng ramen dyan sa Japan ang mga naging inilabas na pahayag kanina ni dating ah, Representative Zaldy Co. Ano po ang ah, unang naging reaction niyo nung lumabas ito?
Well, uh, dapat hindi naman kagad i-reject yung ganyang klaseng mga statements, no?
Mhm.
Kailangan uh, busisiin na maigi yung kanyang mga sinabi.
Mhm.
Pero at the same time, hindi naman dapat tanggapin agad as gospel truth yung kanyang mga sinabi, no?
Mhm. Mhm.
Dahil nga nung una ko napanood dyan, akala ko A I eh. <laughs> Dahil uh, medyo nagulat ako na yung head ng Appropriations Committee ay sinasabi na yung presidente ay nag-insert sa sarili niyang budget.
Mhm. <laughs> Oo nga, sir. Mhm.
Yung N E P kasi, <laughs> budget yan ng presidente, the president's budget.
Mhm.
At ang sinasabi ni Zaldy Co ay uh, kinausap siya ng presidente para mag-insert ng one hundred billion dun sa N E P.
Mhm.
Eh, parang yung logic kasi dyan, bakit hindi mo nalang ipinasok sa N E P? Ba't kinakailangan mo pang i-insert? Parang hindi siya logical.
Mhm.
Kaya nagkakaroon ng problema yung narrative ni uh, uh, Zaldy Co.
Mhm.
Totoo rin naman yung sinabi niya na ang nagre-release talaga ng unprogrammed funds yung presidente.
Mhm.
Totoo yun. Uh, power yan ng executive. Pero yung, uh, yung uh, pag-insert sa BICAM, ang gumagawa kasi niyan yung mga legislators eh.
Mhm.
Yung uh, mga congressmen, especially yung head ng Appropriations Committee, at yung mga senador, uh, specifically yung uh, head ng A P R O ng uh, Senate. Pero in this case, parang yung Senate President yata ang gumawa ng uh, insertions, no?
Mhm.
Kaya uh, mas mahalaga na bumalik na lang dito si Zaldy Co para yung sinasabi niyang mga katibayan, yung sinasabi niyang resibo, ay uh, ma-scrutinize natin nang husto kung siya ay totoo o hindi.
Mhm. Mhm.
Pero offhand, ay parang uh, medyo weird lang na yung presidente ay nag-i-insert sa sarili niyang budget, no?
Mhm. Mhm.
Yung N E P na siya ang gumawa. No?
Ki- Tsaka yun,
Kaya yun lang ang uh, tingin kong uh, uh, dapat nating uh, maging circumspect tayo.
oo. Tsaka sir, ano and partner, no, kung matatandaan natin sa SONA ng Pangulo, doon niya, siya mismo ang nagbulgar nga nitong ah, mga anomalya sa flood control projects. Posible kaya yun na siya magbubulgar ng something na pwede palang bumalik din sa kanya eventually.
Yes, uh, uh, at a certain level kasi, kinakailangan ng presidente ng command responsibility, di ba?
Mhm.
Uh, halimbawa para sa N E P. Pero yung usapin kasi ng BICAM, yung usapin ng insertions, mas responsibility yan ng uh, Senado at saka Kongreso, no?
Mhm. Mhm.
Kaya uh, lalo na ngayon na sabog na sabog itong usapin ng uh, ng corruption, no?
Mhm. Mhm.
Ay kahit papano may command responsibility diyan yung presidente. Pero at the same time, siya yung nagsabi na mahiya naman kayo.
Hmm.
Siya yung naglabas ng labing lima na top contractors at yung website na isumbong niya sa, sa Pangulo.
Mhm.
No? Kaya uh, kailangan din natin tingnan yung mga pangyayari na yan na hindi ito black and white.
Mhm.
Hmm.
Mas ang nakikita natin ngayon ay yung gray. At sa gray ay maraming dapat maparusahan.
Mhm. Mhm.
Pero uh, pumunta tayo kung saan da- tayo dadalhin ng ebidensya.
Mhm.
Kaya nga mahalaga na yung uh, nagsabi nito, si Zaldy Co, ay bumalik na lang siya,
Hmm.
Mhm.
no? Para dito niya masabi uh, sa isang uh, court of law or dito sa Senado o dito sa o ano, sa I C I, yung talagang ebidensya na meron siya.
Mhm. Mhm.
Pero offhand kasi parang medyo kwan lang, parang, parang medyo weird yung kanyang statement
Mm.
Mhm.
Mhm.
na yung presidente mismo ang nag-insert sa sarili niyang N E P.
Mhm.
Ayun na nga. So pag ganyan na, uh, let's say, totoo, na kunyari, nag-insert nga siya, may mga, ano ba yan, papeles, may uh, signature, paper trail, na maaaring uh, mag-connect sa presidente?
Mhm. Paper trail.
Well, hindi natin alam kung ano nga yung kanyang ebidensya na hawak eh. Ano yung resibo na sinasabi niya?
Mhm.
Ano yung envelope na sinasabi niya? Di ba? May binanggit siyang envelope.
Mm.
So, mahalaga ay dalhin niya rito. Ang hirap kasi ng Zoom eh. Katulad dito, nagzo-Zoom tayo.
Mhm.
Baka mamaya, sabihin ni Ninya, ay, di ako naniniwala sa sinasabi ni Ronald. No? Uh, ang layo niya eh.
Ah.
Nandito siya sa Tokyo, habang nagkakagulo kami sa Pilipinas, nandiyan siya sa Tokyo. No? <laughs> Kaya uh, hindi, hindi mahi-, lalo na yung ganyan na isang napakahalaga na usapin.
Mhm.
No? At uh, nangyayari yan sa konteksto na may parating na mga pagkilos o malalaking uh,
Mhm.
Mm.
mobilisasyon.
Mhm.
Parang ang ganda ng timing, no? Na bago nangyari yung three-day activity ng mga anti-government uh, forces,
Mm.
Mhm.
ay lalo na may threat pa ng destabilization, biglang lumabas ito.
Mhm.
No? Mas maganda sana kung uh, mas rigorous yung uh, ibinigay na ebidensya.
Mhm.
At hindi rin nakakatulong na mismo si uh, Senator Imee Marcos uh, two days ago, sinabi niya na tetestigo si
Mhm.
Zaldy Co.
uh, Zaldy Co. Eh, alam naman natin politically kung na kaninong kampo si Imee Marcos.
Mm.
Ibig sabihin, may advance notice siya.
Mm.
Mm-hmm.
Paano siya nagkaroon ng advance notice? Eh hindi naman sila magkapartido o magkapolitika ni Zaldy Co.
Mm-hmm.
So baka may nangyayari na hindi tayo alam na dapat nating malaman.
Mm-hmm.
No? Bakit ba ginawa ni Zaldy Co ito? Sino ba ang makikinabang dito? Ito ba ay kasama dito sa nakikita nating uh, build-up papunta o pa- sa pagpababagsak ng presidente? So yan yung mga tanong na gusto nating uh, matanong kay Zaldy Co pag nandito na siya.
Mm-hmm. Eh, at yun nga po, yun, uh, yun sinasabi, yung timing nito ay uh, mala, medyo dikit do sa three-day rally nga na ikinasa ng I N C. At may mga nagsabi, part din to ng destabilization uh, plot against sa administration. Naniniwala po ba kayo dito?
Well, posible siya, pero hindi naman automatically naniniwala ako. Mm. Ang gusto lang natin makita ay yung konkretong uh, ebidensya at dalhin ito sa kanyang logical conclusion. Kung talagang may ganyang ebidensya, ay uh, dapat uh, uh, harapin yan ng ating mga institusyon, especially ng ating judicial system. No? Pero ayun nga, for now, ay uh, parang kulang. Parang kulang yung ebidensya.
Mm.
Mm-hmm.
Kaya pinakamahalaga ay pumunta siya rito.
Mhm.
At may mga suspicious na mga pangyayari, lalo nga nung in-announce ni Senator Imee two days before na mangyayari ito.
Mm-hmm.
No?
Mhm.
At, uh, uh, at ito nga yung uh, mismong testimonya ni Zaldy Co.
Mm.
No?
Opo.
Kaya ayun lang, uh, uh, yes, kinakailangan itong busisiin ng maigi at uh, parusahan yung dapat parusahan, lalo na kung merong malinaw na ebidensya. Pero huwag kaagad natin uh, i-reject o tanggapin habang wala yung mga yon.
Mm-hmm.
No?
Mhm, mhm.
At huwag tayong papagamit dito sa mga puwersa na gustong gamitin ito, sabi nga ni Cardinal David, to throw the, the baby with the bathwater.
Mm-hmm.
No?
Hmm.
Para gamitin ito, uh, labas ng ating constitutional at saka legal limits na hindi natin sigurado kung saan pupunta.
Mm-hmm.
Mhm.
Kung sakaling merong uh, ganyang pagkakasala yung matataas nating uh, uh, opisyales sa gobyerno, then idaan natin sa proseso, no? Yung uh, ganyang klaseng uh, uh, paglilitis.
Mm-hmm.
Okey. At
Ating makita ay yung konkretong uh, ebidensya at dalhin ito sa kanyang logical conclusion. Kung talagang may ganyang ebidensya, ay uh, dapat uh, uh, harapin yan ng ating mga institusyon, especially ng ating judicial system. No? Pero ayun nga, for now, ay uh, parang kulang.
Parang kulang yung ebidensya.
Mm.
Mhm.
Kaya pinakamahalaga ay pumunta siya rito.
Mhm.
At may mga suspicious na mga pangyayari, lalo nga nung in-announce ni Senator Imee two days before na mangyayari ito.
Mhm.
No?
Mhm.
At, uh, uh, at ito nga yung uh, mismong testimonya ni Zaldy Co.
Mm.
No?
Opo.
Kaya yun lang, uh, uh, yes, kinakailangan itong busisiin ng maigi at uh, parusahan yung dapat parusahan, lalo na kung merong malinaw na ebidensya. Pero huwag kaagad natin uh, i-reject o tanggapin habang wala yung mga yon.
Mhm.
No?
Mhm, mhm.
At huwag tayong papagamit.
Ano naman po ang reaksyon ninyo dito sa resumption ng uh, Senate Blue Ribbon uh, Committee hearing? At uh, nagulat rin ba kayo sa mga naging pahayag kanina ni uh, Usec uh, Bernardo at sinabayan pa nga nitong uh, video ni uh, Zaldy Co?
Kay Zaldy Co.
Yes and no. Dahil nakita naman natin nung uh, unang testimony ni Usec Bernardo, eh, dinawit na niya yung dating Senate President.
Mhm.
Diba? So, medyo alam natin na marami siyang alam. Baka nga siya yung linchpin eh.
Mhm.
Baka siya yung tumatahi nitong mga issues na ito sa D P W H.
Mm.
Baka nga siya yung pinaka-importanteng elemento dito sa sindikato sa D P W H.
Mhm.
No? Uh, pero, uh, itong mga bago niyang dagdag ay very dramatic at saka very compelling.
Mhm.
Parang detalyado eh.
Mm.
Oo nga po.
Magkano yung kickback, kailan, saang proyekto kinuha.
Mhm.
So, again, no, uh, pag yung resibo niyan ay naka, nasa harapan na natin, ay dapat na talagang kasuhan, liti, litisin, at ibalik yung mga kinuha ng mga mga senador na ito.
Mhm. Okay. Ah, okay. Okay.
Dahil ngayon lang naisama si Senator Grace Poe, no?
Oo nga po, sir.
Uh, si uh, Nancy Binay, di ba?
Oo nga po.
Si Secretary Bonoan.
Oho.
Kaya very
Pati si Angara,
Sige.
dramatic yung kanyang
Oo nga, siyangga.
no?
testimony, no? Si Sonny Angara.
Kaya nga po. Yes.
Although yung Usec ni Sonny Angara ay medyo lumabas na yung pangalan sa ibang mga testimony, no?
Mhm. Oh, opo. Nako. Sige po.
Kaya, kumbaga, the plot thickens.
Mhm.
Nung uh, unang testimony ni Usec Bernardo, eh, dinawit na niya yung dating Senate President.
Mhm.
Diba? So, medyo alam natin na marami siyang alam. Baka nga siya yung linchpin eh.
Mhm.
Baka siya yung tumatahi nitong mga issues na ito sa D P W H.
Mm.
Baka nga siya yung pinaka-importanteng elemento dito sa sindikato sa D P W H, no?
Mhm.
Uh, pero uh, itong mga bago niyang dagdag ay very dramatic at saka very compelling.
Mhm.
Parang detalyado eh.
Mm.
Oo nga po.
Magkano yung kickback, kailan, saang proyekto kinuha.
Mhm.
So, Again, no, uh, pag yung resibo niyan ay naka, nasa harapan na natin, ay dapat na talagang kasuhan, liti, litisin, at ibalik yung mga kinuha ng mga mga senador nito.
Mhm. Okay. Oh, okay. Okay.
Dahil ngayon lang naisama si Senator Grace Poe, no?
Oo nga po, sir.
Uh, si uh, Nancy Binay, di ba?
Oo nga po.
Si Secretary Bonoan.
Oho.
Kaya very
Pati si Angara,
Sige.
dramatic yung kanyang
Oo nga, siyangga.
no?
testimony, no? Si Sonny Angara.
Kaya nga po. Yes.
Although yung U S E C ni Sonny Angara ay medyo lumabas na yung pangalan sa ibang mga testimony, no?
Mhm. Oh, opo. Nako. Sige po.
Kaya kumbaga the plot thickens.
Mhm.
Nung uh, unang testimony ni Usec Bernardo, eh dinawit na niya yung dating Senate President, di ba?
Mhm.
So medyo alam natin